Ako po si Christine Ferolino, nagpapasalamat po kay Mayor sa at sa ospit sa Osmal Hospital po sa pag ah, ano ng newborn screening sa, pa- para sa aming baby na ma, ma- ma-detect ng maaga kung may sakit ang aming mga baby. Maraming maraming salamat po, Mayor.
Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po nandito sa Ospital ng Malabon at nais ko pong i-congratulate ang ating pong magigiting na mga doktor, doktora, midwife, dahil sila po ay uh, nagkamit ng Exemplary Award sa Newborn Screening. Siyempre po gusto natin mapangalagaan ang well-being ng ating mga bagong babies at siyempre po yung mga nanay. Kasama ko po dito si Doctor Ray Magallanes, ang ating pong midwife, Luz Brambois, siyempre ang in charge dito sa Osmal, Doctor Jen Lim. Kasama rin po natin ang uh, mamaya ay bibirit, Doctor Mariah Carey Trinidad, at siyempre po, Doctor Emelito Bongay. Ayan. Sila po ang mga kasama po natin dito na nangangalaga ng ating mga nanay at mga bagong babies. So, kanina, later po, makikita niyo kung ano po ang newborn screening at makikita niyo po kung paano nila ginagawa ito. So, sa muli, ako po ay uh, bumabati ng congratulations sa ating pong mga nagtatrabaho po dito, mga doktor, doktora, midwife, nurses, sa lahat po na magigiting na bayani natin dito sa Ospital ng Malabon.
Kasama niyo po kami sa lahat ng inyong mga gawain dito bilang frontliners. Maraming salamat po.